Ito na si Mang Kanor. Tutulong daw siya magpatag. Ah. Pagod na yung kwan mo eh. Ah, katatapos ko lang magbuhos. Kaya tulungan siya mag... Ito na yung ginagawa kong kwan. Ah, ito na yung poste ngayon, binuhusan. Kakabuhos na ng poste na ito isa. Ah, ito pa yung dugtong niya. Ah,
Naglalaro na doon sa baba, oh, sa tapat ng school. Ano yan, liga?
Liga.
Lawak niyan, oh. Ito, pag napantayan dyan.
20 por 20 yan mga idol.
34. 34, 14 yung dulo eh.
Ito na yung pinagsikapan niyang pagbibiyahe ng Mindanao. Habang nagbibiyahe, sa ako naman ng tumitira. Practice ba? Practice. Pero maganda na pala tingnan pag dito na sa taas, oh.
Ha?
Kala mo bahay na eh. Pag napatag to, ganda na tingnan to.
Laki itong patagin mo yan, oh. Laking patong yan. Sa gitna natin ilagay yan.
Sige. Ito yung bato na ninukay namin nakaraan. Diyan galing, oh. Ating inasintahan kanina. Sintahan ko kanina umaga. Tapos, sunod na araw, postihan na naman natin ito pag natuyo yung isa. Dito na naman tayo magposte.
Para pag umulan. Ah, sige.
Ah. Huwag sa pinaka kwan, diyan lang sa gilid para pag ano doon ng kwan, sisiksik sa pader.
Yan ba yan?
Oo. Eh, paano pa siya magsisiksik doon eh? May lupa na. Ah, eh.
Ganda sana kung kadahap, no? Nandito na, patag na.
Oh. Patag na yan. Pag nangyari ko lang to, papatag na ako eh. Yan eh.
Kaya kung matapos mo dyan, patagin mo muna lahat. Ano ba na? Oh, sige. Gamitin niyo muna sa bigas. Ihatid mo muna yung bigas doon sa inyo.
Oh, 3 minutes na. Oh, eh, bili ka na doon. Para makapagpatag pa kami.
Hindi, yung bigas, dalhin niyo muna doon. O, ibaba.